Team!
Apat na yung idol.
Video ba yan?
Picture to.
<laughs> Yung gusto kay Just Mark.
Angas mo dun eh. Tawa kayo, tawa guys.
Wag ako.
Tama sa mata.
Oh, grabe!
O yung dalawa hindi kita.
Oo nga.
Ano dayaan yan?
Ay, magkasama kami dala ni Ting.
Irish, kukuha kayong panggabi sa
Ito na po ang wedding reception ni Mark tsaka ni Pinky.
Baliktad naman tayo.
Palakpakan natin lahat!
Kiss! Kiss!
Palakpakan nyo!
Pang-umaga kayo?
Ang wedding reception ni Mark tsaka ni Pinky.
Eh, kami yung mga abay.
Congratulations po kay Miss Pinky tsaka kay Mr.
Ninong daw siya.
Mark Lazo.
Lazo. Mr. and Mrs. Lazo.
Yeah, Mr. and Mrs.
Wala pa yung basa eh.
Lazo.
Tuloy natin mga Oo.
Yay!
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 <laughs>